Mapagpalang araw muli, mga kapatid kay Kristo. Ngayon ay ating ipagpatuloy ang ating aralin tungkol sa magkapatid na Martha at Mary. Sinabi po niya sa Lucas 10:40, "Ngunit si Martha ay naliligalig sa maraming paglilingkod at siya'y lumapit sa kanya at sinabi, 'Panginoon, wala bagang anuman sa iyo? Napabayaan ako ng aking kapatid na babae na maglingkod na mag-isa. Iutos mo nga sa kanya na ako'y tulungan niya.' Datapwat sumagot ang Panginoon sa 41 at sinabi niya kay Marta, 'Marta, naliligalig ka at nababagabag tungkol sa maraming bagay.'" Nabanggit po niya dito sa 40 yung paglilingkod. Sa King James Version po ay much serving. Ano po ba ang ating inihahanda kapag meron po tayong mga bisita? Hindi po ba't naghahanda po tayo ng makakain o maipapamerienda sa kanila? Yun po ang ginagawa ni Marta. Hindi naman po masama na maghanda ng pagkain para sa mga bisita. Ngunit dapat nating maintindihan na merong mas mahalaga na dapat nating pinaghahandaan o inihahanda. Kung si Marta ay naghahanda, sa palagay po ba natin ay si Maria ay hindi naghahanda dahil nakaupo at nakikinig siya sa Panginoon? Ang dalawang magkapatid na to ay pareho silang naghahanda. Ngunit magkaiba sila ng pinaghahandaan at kung paano maghanda. At ano naman ang pinaghahandaan nila? Naghahanda sila para maglingkod sa Panginoong Hesukristo. Si Marta ay naghahanda sa pamamagitan ng pagpapakain sa pisikal na pangangatawan. Ngunit itong si Maria ay naghahanda sa espiritual na aspeto. Dahil ang paglilingkod sa Panginoon ay nauuna ang pakainin muna ang kaluluwa para mayroon din maipakain sa iba. Dahil ano po ang maipapakain sa kaluluwa ng mga tao kung wala po siyang kaalam-alam tungkol sa Panginoon at sa Diyos na nasa langit na siyang nagsugo sa ating Panginoong si Hesukristo? Sinabi po sa Lucas 10:42, doon pa rin sa kwento na iyon, na datapwat isang bagay ang kinakailangan, sapagkat pinili ni Maria ang magaling na bahagi na hindi aalisin sa kanya. Ito ang magaling na bahagi ng paglilingkod. Sinabi niya doon sa King James Version, "But one thing is needful." Hindi po niya sinabing need lang. Needful po. Kinakailangan po sa lahat.
And Mary had chosen that good part which shall not be taken away from her. Ang paghahanda para sa pisikal na pangangatawan ay maaari naman pong isantabi sandali at uunahin ang pagpapakain sa kaluluwa dahil yun po ang walang kasiraan. Ang pisikal na pangangatawan ay dumarating ang pagkasira o pagkawala. Ngunit ang pagpapakain sa ating espiritu na nasa ating kaluluwa ay hindi dapat isinasantabi. Dahil nga po si Hesu Kristo, nung bumisita siya kila Marta at Mary, ay hindi siya bumisita para kumain o makikain, kundi bumisita siya doon para ibahagi ang salita ng Diyos dahil yun ang inuutos ng Diyos sa kanya. Ngunit hindi naman ibig sabihin hindi na pakainin ng mga tao na nandun, ngunit nauuna dapat na mapakain yung kaluluwa kaysa sa physical na katawan. Baka mamaya niyan, pag inuna pa nila na pakainin ang mga tao, eh baka magsialisan na sila pagkatapos ng kumain. Kaya dapat talagang inuuna yung pagbabahagi sa salita ng Diyos bago ang pagpapakain ng physical na pangangatawan. At hindi naman pababayaan ng Panginoon na sila ay magutom dahil nga po ilang beses siya nagpakain ng mga libo-libo na mga tagapakinig niya. Lahat po tayo ay lingkod ng Diyos. Lahat ng Kristiyano na tumanggap sa Kanya ay tinuturing na lingkod ng Diyos. Tungkulin natin na kaluguran ang Diyos o siya ang ating sinusunod at hindi ang kanyang kaaway na si Satanas. Ang paglilingkod sa Diyos bilang mga anak niya at iniligtas ni Hesukristo ay yung magbahagi po tayo ng mga salita o mga bagay na tungkol sa Kanya upang makilala siya ng mga tao. Siya dapat yung ating pinapasikat. Siya dapat ang ating ibinibida sa mga tao. At nagagawa lang po natin siyang ibinibida kapag meron po tayong alam tungkol sa Kanya. Nagbabasa po tayo ng mga kwento tungkol sa Kanya na nasa Biblia. Yun po ang tamang paghahanda para maglingkod sa Kanya. Kung tama po ang ating paghahanda sa paglilingkod, ay makakatanggap tayo ng gantimpala at pagtitiwala mula sa Kanya. Hindi po tama na pumunta tayo sa trabaho na hindi kumakain. Kaya nga po, ang tamang paglilingkod o kaluguran sa Diyos, yung tayo ay nag-aaral o nakikinig sa mga salita niya dahil yun ang tamang paghahanda. Dalawa po ang ating pinaghahandaan. Maaring kahit anong oras ay Aalis na tayo dito sa mundong ito, hindi natin alam kung kailan. At hindi rin natin alam, kaya nga natin pinaghahandaan kung kailan darating ang ating Panginoong Hesukristo para sunduin tayo, yung mga tao na tagasunod niya, yung mga taong nagtitiwala sa Kanya, yung mga taong naging faithful po sa Kanya, upang itabi o iligtas sa darating na kapuotan ng Diyos. Hindi naman po masama na paghandaan natin ang kinabukasan, lalo na ang mga anak natin. Ngunit kung napabayaan na natin ang ating relasyon sa Diyos na kagaya ni Martha, na hindi na lang po siya nakikinig o nag-aaral sa mga salita ng Diyos dahil abala po siya sa paghahanda ng tungkol sa mga pisikal na bagay o material, o kaya ay nakagagawa po tayo ng masama, ay hindi po yun mabuti sa paningin ng Diyos. Naisasantabi natin ang higit na mahalaga sa ating relasyon at sa communication natin sa Panginoon. Yun ang nakikinig o nag-aaral muna tayo sa mga salita niya. Kung naghahanda po tayo sa kinabukasan natin at nagagamit din naman natin ito sa paglilingkod sa Kanya, at higit sa lahat ay hindi natin napapabayaan na mapakain ang ating espiritu na nasa ating kaluluwa ng mga salita niya, ay hindi naman din ito masama. Hindi pa po huli ang lahat, inaanyayahan ko po kayo na mag-aral kayo o magbasa, makinig sa mga salita ng Diyos upang makilala niyo siya ng husto. Salamat po sa pakikinig.